Ito guys, ang gamit natin ngayon. Hindi ito hairbrush, kundi iraidan o kaya pangkudkod sa paa pag marami ka ng kalyo.
So sa tulad ko na ganito yung paa pag kwan siya, pag dry, lalo na pag winter. Oh, hi aso. Ang gamit ko ay itong pangkudkod na to. So ang gagawin mo dito ay habang nasa shower ka, o kaya ibababad mo muna yung paa mo, tapos gagamitin mo itong pangkudkod, ganyan, ganyan. Hmm, makikita mo yan, maraming matatanggalan. Tapos, maglalagay ka ng lotion.
Mas maganda to at matibay na pangkudkod kaysa doon sa um, electric. Kasi i-recharge mo pa yung electric. Ito, tutuyuin mo lang para hindi siya magkalawang. Although sinasabi naman hindi nagkakalawang. Pero just to make sure, tutuyuin mo siya bago mo siya i-put away. So ito yung pinakamaganda. Mabibili nyo ito sa, sa Target o kaya saan pa ba? Uh, any um, beauty store o kaya sa tindahan lang. Yan. Matibay na matibay. Pangkudkod sa inyong mga paa.
So, nakudkod na natin yung kwan natin, um, paa kanina habang nasa shower. Ngayon, lagyan na natin ng lotion. Alright, lotion, lotion. Tapos, magmedyas ka. Ayan, okay na yung paa.
So you guys, let me know kung anong ginagawa nyo sa mga paa nyo na nagda-dry skin, yung may mga crack-crack na, na katulad ko. Kasi um, palagi kong nilalagyan ng lotion, pero uh, after that, makuha na naman, crack na naman, at saka makuha siya parang uh, magaspang, lalo na pag natutulog ako. Kaya palagi akong naglo-lotion at saka may medyas. At saka yung pangkudkod nga, super helpful yun. Um, yung kasi yung um, nangyayari sa akin lalo na pag winter. You guys, let me know sa comment nyo kung may iba pa kayong ginagamit. Please like and follow my page. Thank you guys.